Ito, ito sa pananaw ko, <clears throat> siguro paano ko ba sisimulan? Unahin ko muna, ako ay kamping-kampi kay Senator Marcoleta. Pero ako ay isang tipo ng tao na mahilig mag-bend. Mag-bend ng mga girls. Charis. <laughs> Mag- Ibabash ako. <laughs> Para ako ng kapatid ni Discaya na ano. <laughs> Ayun. Makikisiping daw sa kanya yun. Alala ko na naman yung hayop na. Anyway, mahilig ako mag-bend. Naranasan ko na maging boss. Merong hindi nakapasok dahil hindi dahil nag-away sila ng boyfriend niya o nag nagkasakit yung anak niya, minsan hindi nakapag-file ng leave or or whatever. Kinoconsider ko yan. Maaari lang, hindi ko bawasan ng sweldo yan eh. Uh, naranasan ko na rin maging teacher. So, may estudyante ako, pinasa ko siya kahit na lumagpas siya doon sa sa uh, allowed absences. Just because ang paalam niya sa akin is this: "Sir, may mga araw na hindi ako papasok sa'yo because I have to work. Kasi ni-require tayo ng uniform eh. So, kailangan ko mag-work sa isang uh, pagawaan ng tiles para makabili ako ng uniform para i-allow akong pumasok dito sa campus." <clears throat> Lumagpas siya doon sa allowable absences, dapat drop na siya. Pinasa ko. Nagsisikap yung tao eh. Nagsisikap yung tao, pinasa ko. Sa akin, pagka may jaywalking, kunwari, may ang opinion ko, palusutin na lang yon. Next next time na lang hulihin pagka makulit. Kunwari, may area na bawal mag-jaywalking. Konsiderasyon, merong merong pagkakataon na dapat kinokonsidera mo yung kapwa mo. Para sa akin, ha, parang kasi nakaka-insulto naman kunwari na hindi ko i-considera yung kapwa ko. Tapos kapag uh, kunwari, kunwari, uh, may nasabi sa akin na masama, patulan ko kaagad, magalit ako, sapukin ko. Tapos pag may nasabi naman sa asawa ko na masama, at nagkataong nakakatakot siya, o may baril siya, o marami sila, hindi naman ako papalag. Hindi ba, na, nakakahiya yun eh, parang Will Smith. Sinampal niya yung mas maliit sa kanya, pero yung tumurotot sa asawa niya, eh, hindi niya man lang sino, sinapak. Di ba? Mali eh. Mahilig ako mag-bend ng, ng mga regulasyon.
In accordance with kung ano yung pinaniniwalaan kong tama. But this time kasi yung pagbe-bend niya, kulang sa utak at saka sa wisdom itong si Erwin Tulfo para mag-bend. For example, ang gusto mong i-bend, eh, magsosauli muna sila Discaya ng pera. Yan yata yung issue eh. Magsasauli muna sila ng pera, restitution, bago sila i-consider sa Witness Protection Program. Di naman nakalagay sa batas yun. Di ba? Ang batas, eh, hanapin natin yung pinaka malaki ang pagkakasala sa ating bayan. At ang pinakamalaking pagkakasala ay yung mga binigyan nila ng S O P o ng padulas. Yung mga ginamit ang kanilang kapangyarihan para i-award kila Discaya yung proyekto dahil sila yung madaling kausap magbigay ng padulas at S O P. Lahat ng taong yun, kay presidente ka, D P W H secretary ka, kung sino ka man, Poncio Pilato ka, congressman, yan yung mga ano eh. Dahil, dahil hindi naman mangyayari ang kababuyan na yan kung hindi binaboy muna nung mga nasa pwesto yung kapangyarihan nila. So, so mas kailangan natin yung statement ni Discaya kung sa panuri naman natin, eh, katanggap-tanggap at merong madidiin na mga taong talagang tunay na involved sa corruption. Pagbatas, hindi mo yan binebend. Diba? Masakit man tanggapin to ha. Oh. Ang sinasabi, yung nagnanakaw, yung nagnakaw ng bigas, kulong. Yung nagnakaw, yung nagnakaw sa kaban ng bayan, hindi kulong. Oh. Dapat ba i-bend natin yung batas na yung nagnakaw ng bigas, eh, wag nang ipakulong? Nasa sa konsensya na ng taong ninakawan yun. Kung ako yung ninakawan ng bigas, kung isang kilo lang din naman, baka, baka palayain ko na, gutom siya eh. Nasa sa kamay ko na yon kung hindi ko siya itutuloy i-prosecute. Pero karapatan ng Estado na i-pro-, kung nireklamo ko na siya, karapatan ng Estado i-prosecute yun dahil nagkasala siya sa batas regardless of isang kilong bigas ba yan o isang libong tonelada ng bigas yan. So ikaw, Erwin Tulfo, dahil wala kang wisdom, dahil ikaw ay marunong lang sa grandstanding, gusto mong paligayahin yung tao para iboto ka, eh, di ka talaga nararapat dyan. Bakit ka ba nanalo kasi?
Pero sabihin mo, wala ho tayong pakialam sa batas na. Paano ka namang, what the f- <laughs> Wala akong pakialam dyan. <laughs> Tanginang yan. Ay, kakaiba.